thirty kilos, thirty-five kilos to. Laman pa lang to. Ooh, sarap. Sarap. Mm, oh yes. Shush. Yan guys, oh. Ito. Ayun oh, pulang-pula oh. Sheesh. Sarap nitong kinilaw. Yan. Binigay lang to sa amin guys. Binigay lang to sa aking auntie. Hindi ka makakabili nito. Makakabili ka nito sa market pero ang mahal nitong kilo. Pero sa dito lang sa amin, binigay lang to eh. Yun oh, laki talaga. Laki ng laman. Sarap to mag ano, sarap to ikinilaw. Sinabaw. Sheesh. Ayan, thank you so much pala sa aking auntie. Ayan. Uh, maraming salamat auntie sa pag uh, bigay nyo sa amin ng ganitong kalaki laman ng tuna. Oh, sheesh. Mapula-pula. Fresh na fresh, galing sa laot. Sheesh. Hmm, nasan ka pa? Ang laki. Ito yung ano niya guys, oh. Ito yung parang skin niya. Ito. Tingnan nyo guys, tingnan nyo guys. Oh. Ang laki. Ang laki nito. Makapal ang laman. Hmm, sarap nito. Tingnan nyo guys. Sarap to i ano, i-sushi. Pero di ako marunong. Ano na lang. Kinilaw. Kinilaw na lang natin to. Hmm, sarap. Mm, sarap.
Ito yung ano guys, oh, black meat. Yeah, black meat. Ito yung laman. Mm. Ito na guys, oh. Ayun, maghihiwa tayo ng ano, pang, pang kinilaw. Tapos yung iba, uh, gawin natin pang sabaw, pang tinola. So, let's go! Ito guys, oh. Gawin natin tong pang kilo. Slice lang natin. Alisin natin yung mga, mga hindi pwedeng pangkilaw. Alisin natin yung ano, ito, yung balat. Mukhang hindi matanggal na yung kutsilyo na lang natin. Yes. Ito, ganito kakapal yung ano, ito. Pero may laman pa, pwede pa to. So, ito na. Iwa na tayo guys. Sheesh, sarap. Sarap pang sesame. Mm. Oh yes. Ang lalaki ng hiwa. Pero palilitin pa natin to para madali. Sheesh. Ito nyo yan guys, oh. Ito. Ang sarap.
Hmm. Hiwain natin ito ng maliliit. Parang square na lang siguro. Para madali. Kahit ganito. Ah, ito. Ito, pwede na to. Yun. Square tubes natin. Sheesh! Hindi naman tayo chef eh. Kaya, ganito lang. Square tubes na lang para maganda tingnan. Sheesh, sarap. Ang sarap nito. Square tubes. Mm. So, ganito kasi ka, ano guys, oh. Yung pangkinilaw. Ito. Ang laki ng hiwa, no? So, chokes na yan. Ito, square tubes. Eh, sarap. Sarap nito. Sarap din ito sa ano, sabaw. Sinabaw, tinula. Sheesh. Ganito. Okay. So, ganito na. Marami na to. Alright. So, ito na guys. Nahiwa ko na. Ganito ka lalaking hiwa ng tuna. Square tubes. Ito siya guys, oh. So, babanlawan pa natin to. Ayan.